Sibol, sinisimula ng Eastern Monarch Butterfly ang paglalakbay na kasing layo ng nilalakbay ng ilang ibon at balyena. Paano nagagawa ng maliit na insektong ito na makapaglakbay ng ganun kalayo? Napakahusay nilang lumipad dahil sa hugis ng pakpak nila at kung paano nila ito ipinapagaspas. Sinasabayan din nila ang hangin para mas madali silang makalipad. Kapag tagsibol, milyon-milyong monarch butterfly ang umaalis sa Central Mexico. Lumilipad sila ng daan-daang kilometro papuntang Hilagang Silangan. At doon na sila mamamatay. Pero hindi doon natatapos ang paglalakbay. Kasi bago sila mamatay, nangingitlog muna sila. Mapipisa ang mga ito, lalaki, at ipagpapatuloy nila ang paglalakbay papuntang Hilaga. Paulit-ulit itong mangyayari hanggang sa ikaapat na henerasyon. Kaya ang mga apo sa tuhod at apo sa talampakan ng unang mga monarch butterfly ang makakarating sa northeastern United States, kung saan nananatili ang mga ninuno nila noon kapag tag-init. Nagagawa nila ito ng walang pagsasanay o mapa. At kasing liit lang ng ulo ng aspili ang utak nila. Ang isang bagay na meron sila ay solar compass. Itinuturo nito sa kanila kung saang direksyon sila lilipad base sa lokasyon ng araw. Kahit pa natatakpan ito ng ulap, meron silang parang orasan sa antena nila. Dinidikta nito kung saang direksyon sila dapat pumunta habang gumagalaw ang araw. Alam din ng mga monarch kung kailan sila magsisimulang maglakbay pabalik ng Mexico bago maging sobrang lamig ng panahon. Pero hindi ganon kadali ang pag-uwi. Hindi sapat ang husay nilang lumipad at kakayahang mag-navigate. Kasi ang henerasyong ito ng mga monarch ang mismong tatapos ng paglalakbay pauwi na halos limang libong kilometro ang layo. Naghahanda ang mga monarch sa paglalakbay nila sa kakaibang paraan. Pansamantala silang titigil sa pangingitlog, tapos magpapalaki sila ng muscle at mag-iipon ng taba. Kaya mas lalaki sila, makakalipad ng halos sampung beses na mas malayo at mabubuhay ng walong beses na mas mahaba. Isa silang super generation. Mababaliktad din ang kompas nila. Nakaturo na ito sa timog imbes na sa hilaga. At handa na silang lumipad. Sa loob ng mga dalawang buwan, makakarating na sila sa pinanggalingan ng pamilya nila sa Mexico. Isang lugar na hindi pa nakita ng mga magulang nila, mga lolo't lola nila, o kahit pa nga ng mga magulang ng lolo't lola nila. Umaasa ang mga mananaliksik na ang pag-aaral tungkol sa mga monarch butterfly ay makakatulong sa paggawa ng matitipid, pangmalayuan at maliliit na sasakyang panghimpapawid.